Kain po tayo. Ito na. Kakain na ako sa aking niluto. Kumain na sila. Kanya-kanya kami dito. <laughs> Thank you, Lord, sa blessings na binigay niyo sa amin. Naway po makakain na po yung mga hindi pa po nakakain, yung mga batang nasa lansangan, at meron po silang masilungan. Amen. Kain po. Namula po yung aking ano dito. Nagkaroon ako ng allergy sa sabon. Sobrang tapang ng sabon. Kain po. Sarap. Mukbang. <laughs> Sarap. Sarap yung sabaw. Anghang. Nadamihan ko ng paminta. Halos maubos yung sabaw. Grabe, no? Hinigop-higop nila. Sarap ng gulay. Kahit walang rice, mga sisi loads, basta gulay. Importante yon. Sarap. Halos naubos ang sabaw. Hinigop nila ang hinigop. Ang sarap ng mais. Lagi na ako magluluto. Pwede naman pala.
Kala ko matigas yung karne. <laughs> Tama sarap kainin. Pag ikaw may ubot sipon, sabaw, higop ka ng higop ng sabaw. Sarap. Tinira nila sa akin, dalawa. Sa alam nila hindi ako magra-rice. Mukbang ako ngayon, mukbang. <laughs> Char lang, char. Ang sunod kong lutuin, gusto ko ano, chicken curry, favorite ko yan. Dito pa lang, mga sisilods, kahit no rice, busog ka na sa gulay. Sarap ng sabaw.
Puro gulay. Gulay tsaka ano, ulam. Ang sarap ng mais. Manamis-namis. At yung gulay. Sarap. Sarap yung sabaw niya. Maanghang. Magsikain na ba kayo, mga Sisi Lords? <laughs> Ang tanghalian nyo? Ba? Umihirit sila, kakakain lang nila na niluto ko. Sasabihin, magluto daw uli ako. Di wow. <laughs> Bayaran nila ako sa pagluluto, no? <laughs> Kahit anong luto, lulutuin ko. Marunong din po ako mag-bake ng mga puto. Alam niyo yung bibingka. Wow, sarap. Kasi naman, hindi ako makaano dito. Namimiss ko na yung malutuin, mga ganon. Sarap. Nagpawisan ako sa sabaw. Sarap yung sabaw. Ang anghang.
Thank you for watching po. God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa support sa aking mga followers. Meron pa akong video na nag-viral. Thank you, thank you. Yung ako ay kumakanta. <laughs> Gusto.